Okay, kamusta mga kababayan? Sa Quezon City man kayo, Davao o nasa Dubai, Riyadh, Toronto o London. Itong episode na ito ay para sa inyo. Alam nyo ba, noong August 6, 2025, which is kahapon <laughs> lang yon ha, 19-4-1 ang boto ng Senado. Ang ibig pong sabihin niyan, patay na ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Pero teka, bakit ganito ang naging laban? Political circus ba ito o tunay na tagumpay ng batas? Wala nang pasakalye. Diretso na tayo sa kwento dahil ang target natin ay 100,000 subscribers at kailangan natin ng suporta nyo sa New York, Sydney at Kuala Lumpur. Okay, kung bago ka rito ha, kami ang #WokwithLan, Pinoy Politikang Walang Pasakalye. Layunin natin na bigyan kayo ng laman, hindi lang chismis tungkol sa mga isyong hinintay natin mula Metro Manila hanggang Abu Dhabi. Ngayon, pag-uusapan natin ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Bakit ito namatay? Sino ang mga nanalo? At ano ang ibig sabihin nito para sa kinabukasan ng Pilipinas? I-like na, i-subscribe at i-share sa mga kababayan natin dyan sa Singapore, Hong Kong at Los Angeles. Kung gusto nyo ng mas malalim na analysis, mag-super thanks na rin please para suportahan ang content natin. Noong August 6, 2025, nagtipon ang mga senador natin sa plenaryo. Parang eksena ha sa Game of Thrones. Pero sa halip na espada, boto ang sandata. Ano ang score? 19 para sa pag-archive ng impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Apat lang ang kontra. Isa ang nag-abstain. Iniwan pa <laughs> sila ni Lacson. Pero ano ba talaga ang nangyari? Ang impeachment case na sinimulan dahil sa umunoy misuse of funds ay hinintuan ng Supreme Court noong July 25, 2025. Sabi ng korte, null and void ab initio ang kaso dahil lumabag ito sa one-year rule ng konstitusyon. Ouch! Sinampal ang mga nagtulak ng impeachment. Okay, pero teka, mga kababayan, sa Cebu at Vancouver, hindi ito tungkol sa legalidad. Ang kwentong ito ay tungkol sa politika, kapangyarihan at mga hidden agenda. Si Senator Rodante Marcoleta na nagmungkahi ng pag-archive para siya yung knight in shining armor ng batas.
Pero may mga nagsasabi, proteksyon daw ito kay Vice President Sara Duterte. Sa kabilang banda, ang apat na kontra, no? Sino-sino itong mga ito? Sina Senators Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, at iba pa. Nanindigan na kailangang imbestigahan ang mga alegasyon. Pero bakit nga ba parang scripted ang drama? Kung ikaw ay nasa Jeddah o Makati, mapapansin mo ha, ang Senado natin parang reality show na Pinoy Big Brother. Maraming galawang politikal pero kakaunti ang tunay na laban. Ang tanong, bakit kailangan maghintay hanggang February 6, 2026 para ulitin ang impeachment? Okay, spoiler alert lang ha. Dahil ang Supreme Court ang final boss dito. At sinabi nilang unconstitutional ang kaso. Kaya naman mga kababayan, sa Melbourne at Pasig, i-like na ang video na ito kung sa tingin ninyo it's a win for the rule of law. Para sa mga nasa Los Angeles at Iloilo ha, pakinggan natin ang panig ng mga gustong ituloy ang impeachment. Sabi ng mga kritiko ni Vice President Sara, may mga alegasyon ng misuse of funds sa Office of the Vice President, lalo na sa mga proyekto noong siya pa ang mayor ng Davao. Halimbawa, may ulat na 500 million pesos daw ang ginastos sa mga questionable programs. Totoo kaya? Ang sabi ng mga senador tulad ni Hontiveros, kailangang imbestigahan ito dahil tungkulin nila, ha, nilang tiyakin ang transparency. Pero teka mga kababayan, sa Toronto at Bacolod, may punto rin sila ha. Ang Office of the Vice President ay may budget na limitado. Pero ang mga proyekto ni Vice President Sara Duterte tulad ng Free Education Initiatives ay umani ng papuri. Kaya naman, ang tanong, legit ba ang mga alegasyon o political witch hunt lang ito? Ngayon, pakinggan natin ang panig ni Vice President Sara Duterte at ang kanyang mga kaalyado mula Davao City hanggang Doha. Sabi ng kanyang legal team na handa na mula pa noong November 2023, ang impeachment case ay puro chismis at walang sapat na ebidensya. Ang Supreme Court mismo ang nagsabi na labag ito sa konstitusyon dahil sa one-year rule. Ha? Si Senator Alan Peter Cayetano, isang malapit na kaalyado, sinabi na ang kaso ay politically motivated at layunin lang daw ay siraan si Vice President Sara Duterte na posibleng tumakbo sa 2028 presidential elections. Kung ikaw ay nasa Singapore o Cagayan de Oro, siguradong nagtatanong ka, sino ang tama? Sa totoo lang, parehong may punto ha. Ang pro-impeachment side ay tama na kailangang imbestigahan ang anumang alegasyon ng korupsyon. Yan ang prinsipyo ng demokrasya. Pero Ang anti-impeachment side naman, tama rin na ang proseso ng impeachment ay hindi dapat ginagamit bilang sandata ng politika. Ang problema ha, ang mga ganitong laban ay madalas nagiging show kaysa sa tunay na paghihintay ng katotohanan. Okay ha, para sa mga OFW natin sa Dubai, London at Sydney, tignan natin ito sa global lens. Sa ibang bansa tulad ng United States, ang impeachment ay ginagamit din ha, tulad kay Donald Trump noong 2019 at 2021. Pero ang pagkakaiba, sa Amerika may malinaw na proseso at hindi madalas naapektuhan ng personal na vendetta. Sa Pilipinas, mga kaibigan, ang impeachment ay parang telenovela, puno ng drama pero kulang sa resolusyon. Ang 19-4-1 na boto sa Senado ay nagpapakita ng isang bagay ha. Ang Pilipinas ay nahahati pa rin sa politika. Ang mga kaalyado ni Vice President Sara, lalo na sa Davao at Metro Manila, ay naniniwala na siya ang biktima rito. Pero ang mga kritiko, lalo na sa urban areas tulad ng Quezon City at Cebu, ay nagsasabing na kailangang managot siya. Ha? Ano ang epekto nito? Posibleng mas lalong maging maingay ang politika bago ang 2028 elections. Ngayon, para sa mga nasa Hong Kong ha, at General Santos City, pag-usapan natin ang mas malalim na implikasyon. Ang one-year rule sa konstitusyon ha, ay nagsasabi na hindi pwedeng maghain ng impeachment laban sa isang opisyal ng higit sa isang beses sa loob ng isang taon. Pero bakit mahalaga ito? Dahil ito ang proteksyon laban sa abuso ng kapangyarihan. Kung walang ganitong batas, baka araw-araw na lang may impeachment case ang mga politiko. Ang Supreme Court ha, sa pamumuno ng korte ay nagbibigay ng malinaw na desisyon. Ang impeachment case ay hindi lang labag sa batas, kundi isang pagsubok sa checks and balances ng gobyerno. Pero may catch ha, ang desisyong ito ay nagbibigay rin ng impresyon na ang mga makapangyarihan ay mahirap managot. Kaya naman, mga kababayan sa Auckland at Zamboanga, kailangan natin maging mapanuri sino ang tunay na nanalo rito. Kung ikaw ay nasa Riyadh o Taguig, mapapansin mo na ang politika natin ay parang Pinoy action movie. May mga bayani, kontrabida, at maraming slow motion na eksena. Si Vice President Sara ha, para sa ilan ay ang action star na laging nakakalusot. Pero sa totoo lang, ang tunay na laban ay nasa 2028. Ang impeachment na ito parang trailer lang ng mas malaking pelikula. Kaya naman, isubscribe na ang channel natin, ha, #WokwithLan, at i-share sa mga kaibigan mo sa Las Vegas at Manila para updated sila. Kaya, Ano ang natutunan natin, mga kababayan, mula Batangas hanggang Qatar? Ang 19-4-1 na boto sa Senado ay hindi lang tungkol kay VP Sara. Ito ay tungkol sa ating konstitusyon, sa rule of law at sa inintay nating laban sa politika. Ang Supreme Court at Senado ay nagpakita na kailangang sundin ang batas. Pero ang tanong, sapat ba ito para tiyakin ang hustisya? Ang mga OFW natin sa Dubai, Singapore at Toronto, alam nyo ang halaga ng transparency. Kaya naman, kailangan natin magtuloy-tuloy sa pagtatanong at pagmamasid. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, mga kababayan sa Davao, Makati at London, i-hit ang like button ha, i-subscribe ang channel at i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong at Los Angeles. Layunin natin ang 100,000 subscribers, kaya kailangan natin ang suporta nyo. Mag-comment sa baba. Sa tingin ninyo, tama ba ang desisyon ng Senado o may iba pang kwento sa likod nito? At para sa mga gustong mag-support pa ha, mag-super thanks na rin please para tuloy-tuloy ang ganitong content. Hey mga kababayan ha, salamat sa panonood from the bottom of my heart. Mula Quezon City hanggang Sydney, kami ang #WokwithLan, Pinoy Politikang Walang Pasakalye. At babalik kami ha with more hard-hitting analysis hanggang sa susunod. Mga kababayan, keep questioning, keep watching, and stay proud. Pinoy, mabuhay kayong lahat. Mabuhay ang Pilipinas.